Ang programang ito ay rated S P G, striktong patnubay at gabay ng magulang.
Good afternoon and welcome sa aking uh, munting channel, at dito nga ay masayang uh, naghapunan itong uh, si Ramon at si Mokang sa isang napakagandang uh, resorts na kung saan ay talagang pangmayaman. At dito nga ay natawa pa nga ito nga si Mokang dahil nga naalala niya noon daw kasal nila ay wala silang uh, champagne na ininom noong uh, kasal nga nila na dalawa, kasi karamihan ay meron ngang nagaganap na gano'n na champagne na pagkatapos nga ng uh, kasal. At uh, sabi nga dito ni Ramon ay gawin natin, at para nga daw silang mga bata at mga ignorante uh, na ginawa nga nila ito. Napakasar, napakaganda nilang pagmasdan na parang ang saya-saya ng kanilang pamilya. At dito nga ay nasabi nga nito nga si Ramon kaya Mokang na handa nga siyang tulungan ang pamilya nito na maiahon sa kahirapan. At sagot naman ni Mokang ay sapat na ang makapag-aral siya at humawak ng isang negosyo. Ngunit kinakabahan itong si Mokang dahil nga hindi siya marunong pagdating nga sa negosyo. Ngunit sabi nga ni Ramon ay nandito ako para sa iyong handang umulal, umalalay at uh, hindi kita pababayaan at ang iyong pamilya. Di ba ang pamilya ay nagtutulungan, kaya handa akong tulungan ang iyong pamilya. At dito naman ay dumating na nga ang uh, inaasahang bisita nga ni Don Julio na ang uh, pamilya nga ni Angkong na dumating nga sa kanilang mansyon. At dito nga ay nagbigay na nga ng dalawang bag na pera at ang uh, epektos nga na kanilang kailangan. At bigla namang napatingin itong si Olga dun nga sa bintana at nakita niya nga itong uh, si Mang Narsing at si Aling Lita na nakasilip nga sa bintana, kung kaya't sabi niya nga dito ay wag buksan. At merong nakasilip, kaya't agad-agad na lumabas ito nga si Olga para nga tignan at pagsabihan itong mag-asawa. Ano kaya ang gagawin nitong uh, si Olga ngayong nakita na nitong si Narsing at niya Aling Lita ang kanilang uh, negosyo? Ano kaya ang uh, parusang ibibigay nitong si uh, Olga sa mag-asawa? Paalisin kaya sila sa mansyon? Or kung ano kaya ang uh, sasabihin nila ngayon kay Ramon na nahuli at nakita na nga nitong si uh, Mang Narsing ang kanilang uh, negosyo? Ano kaya ang masasabi at uh, gagawin nitong uh, si uh, Ramon sa mag-ina, sa mag-asawang uh, Narsing at uh, Lita na magulang nga ng kanyang pinakasalang asawa na minamahal na si Mokang? At ito po ang ating pakaabangan ngayong gabi dito nga sa tinaguriang F P J, ang Batang Quiapo. At kung nagustuhan po ninyo ang aking video for today, Paki-subscribe na lamang po ng aking channel, paki-like and share para maging update kayo sa lahat ng gagawin kong video. Maraming salamat po. Ingat, God bless and bye-bye!